So, good morning. Ngayon ay pupunta tayo at kukuha tayo ng blessing. Pupunta tayo ngayon sa bangko at kukuha tayo ng blessing ngayon. Siyempre, kukunin natin yung ating komisyon kay YouTube. At tayo ay mag-withdraw. So, hindi ko pa yung nare-receive. Matagal na yung nasend sa account ko. Ngayon natin kukunin kung magkano yung ating kinita sa YouTube. So, let's go! So, yan. Narito na tayo. So, ganito nga pala yung dinadaanan natin palabas para tayo makapunta ng palengke. Kailangan nating dumaan sa maliblib na lugar. So, ngayon ay Sunday morning.
Felt to the pressure of the outside.
Ano? Ang agang nagpakita ni Haring Araw. Napakaganda ng umaga.
Come to me. Let me help you revive.
Ayan. Kung akala nyo tanghaling tapat na, pero maaga pa po yan.
Let me guide you to revive.
Wala pa po yung 7.
The light.
Ayan. So, yan. Nandito na tayo sa pakalampas ng tulay. Palabas na.
Let me guide you to revive.
So, malapit na tayo sa Walter. So, ito nga pala yung dialysis center, no? Malapit sa Miami.
'Cause there ain't no way.
Ayan. Then, ito naman yung way na papuntang ito na, palabas na ng
Feel like taking over. 'Cause there ain't no way.
highway. Malapit na tayo sa Walter.
No way.
So, buti maganda ang ano, no, umaga. Ayan. Kukunti pa ang sasakyan.
Felt to the pressure of the outside.
So, habang tayo ay nagra-ride puntang bangko, mag-shoutout muna tayo dito sa mga tropa natin dyan, mga kasama natin sa trabaho.
Come to me. Let me help you. 'Cause I just can't stay here.
So, yan, sina Brother Eli, no? Mga tropa natin dyan sa warehouse, tropa natin dyan sa press, sa molding, tsaka sa admin department.
Stagnant under pressure. Let me guide you.
Yan, good morning po sa inyong lahat.
'Cause there ain't no way. Felt to the pressure of the outside.
So, yan, narito na tayo sa palengke.
Feel like taking over.
Liliko na tayo dito sa kanto. Buti wala gaanong sasakyan kasi sobrang aga pa.
Let me help 'Cause there ain't no way.
Napaaga nga lang ang labas ni Haring Araw.
Let me guide you to revive. No way.
So, eto na tayo sa malapit na. Okay, let's go.
Felt to the pressure of the outside.
So, cut muna natin at tayo ay mag-withdraw muna.
Come to me. Let me help you revive. The light.
So, at yun na nga, tapos na, nakuha na natin mga master. Tayo ay uuwi na. At tayo ay hindi pa nag-aalmusal. So, uuwi muna tayo. Kasama natin ngayong umaga si Commander. Siyempre, hindi natin yan pwedeng iwan. Lagi natin yan kasama. Very supportive yan eh.
A few moments later.
So ayun, nakuha na natin guys yung ating sahod sa YouTube. Bali 5-6 yung ating nakuha. So 5K na lang, na bawas na yung 6 kung saan napapunta. So yan, dahil sa hindi tayo nakakapag-upload lagi-lagi. So minsan lang tayo nakaka-upload. Kasi isa rin reason is busy sa trabaho. So parang part-time lang si YouTube ano. At least nakakapag video tayo, nakakapag-upload dahil yun, libangan din, pang alis din ng stress. At the same time, yun nga, ang isang maganda daw, kumikita tayo. Yung mga video natin na dinidelete na lang natin. So yun, ang ginagawa natin, ni-upload natin sa YouTube para at least meron tayong mga remembrance kung sakaling yun nga, sa isang mga lugar natin napupuntahan or yung mga bagay na itinuturo natin, yung ating nalalaman, tinuturo natin sa iba para na rin tayo makatulong kung ma-encounter nila yung ganong problema, no? So yun, ito na nga po yun, yung ano, medyo maliit, at least meron tayong kumbaga mas maganda nang meron kaysa sa wala, ano? Kahit maliit lang to, at least malaking bagay na rin para sa pang-araw-araw. Yun. So mga master, ang masasabi ko lang doon sa mga kagaya kong mga bago pala nagsisimula na content creator, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy nyo lang yung pag-upload nyo ng video. Balang araw, lalaki din yan, yung mga subscriber nyo, yung mga viewing hour nyo, lalaki din yan. Basta pagtiyagaan nyo lang, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Huwag nyo siyang tingnan na para kumita agad. Huwag. Bali, gawin nyo lang siya dahil gusto nyong maging libangan. Basta gusto nyo lang dahil sa hilig nyo. Huwag nyo siyang tingnan ng kikita agad kayo ng malaki. Siyempre, sa una, hindi talaga. Kasi binubuo nyo pa lang yung channel nyo, kumbaga. So, huwag ganun nyo siya titingnan. Gawin nyo dahil gusto nyo. No? Para, siyempre, darating din yung time na mapapansin din yung inyong channel. Lalaki din yan. Lahat naman nagsimula sa maliit, no? Kagaya ko, yeah, kaya sinuwerte tayo ng konti, kaya tayo nakapasok sa ganitong mundo. So, yun. Yun lang po yung masasabi ko para dun sa ibang content creator na gustong pumasok sa mundo ng social media. So, yun. Good luck, guys. Maraming salamat.